Napansin mo ba na madalas hindi sapat ang mga salita upang iparating ang tunay mong nararamdaman? Ang mga usapang hindi nagaganap, ang mga damdaming iyong itinatago, lahat ng ito ay maaaring maging mas makapangyarihan kaysa sa anumang verbal na pagpapahayag. Sa katahimikang ito nagtatago ang maraming katotohanan. Kapag ikaw ay nasa isang sitwasyon kung saan tila hindi nagtatagumpay ang pag-uusap, maaaring ito ay senyales na may mas malalim na bagay na nangyayari. Ang kawalan ng komunikasyon ay hindi lamang kakulangan ng salita, kundi isang tahimik na sigaw na umaalingawngaw sa iyong isipan. Ang sakit na hindi pagkaunawa at ang pagkabigo na hindi marinig ay maaaring lumikha ng isang hadlang na mahirap sirain. Ang katotohanan ay na ang hindi mo sinasabi ay madalas nagdadala ng napakalaking emosyonal na bigat. Sa mga sandaling iyon ng mga pagpaus, mga pag-aatubili, at sa mga titig na hindi nagtatagpo, lumilitaw ang mga pinakamakabuluhang mensahe. Nararamdaman mo ito, hindi ba? Parang isang bahagi ng iyong sarili ay humihingi ng pansin, habang ang isa naman ay nagtatago sa takot kung ano ang maaaring mangyari kapag inilantad mo ang iyong mga damdamin. Maaaring sinubukan mong ipaliwanag ang iyong mga emosyon, ngunit ang mga salita ay hindi lumabas. Hindi ibig sabihin na mali ka, ibig sabihin lamang na ang sitwasyon ay komplikado. Ang iyong nararamdaman ay totoo at may kabuluhan. Ang labanan sa loob mo habang sinusubukang magpahayag ay refleksyon ng mga relasyon na madalas ay mababaw o mapanira. Panahon na para bigyang pansin ang mga bagay na tahimik. Ang mga bagay na hindi mo sinasabi ngunit nais mong ipahayag ng lubos, ay maaaring maging unang hakbang para sa pagbabago. Tingnan sa loob at tanungin ang iyong sarili, ano ang pumipigil sa akin na magsalita? Ano ang sinasabi ng kawalan ng komunikasyong ito tungkol sa aking halaga at sa aking lugar sa mga relasyong ito? Kung nakarating ka na sa puntong ito, ito ay isang senyales. Isa itong paanyaya para magsimulang bigyang pansin kung ano ang maaaring ipahayag ng katahimikan. Ang mga bagay na nakatago ay maaaring makalaya, at maaari mong matuklasan na ang panloob na tinig na tahimik na sumisigaw ay nararapat pakinggan. Ikaw ay karapat-dapat na magkaroon ng isang buhay kung saan ang iyong mga damdamin ay nirerespeto at ang komunikasyon ay dumadaloy ng maayos. Ang katotohanan na hindi mo sinabi ay maaaring maging susi para buksan ang mga bagong pinto sa iyong buhay. Ang iyong mga nararamdaman ay mahalaga, at ngayon na ang panahon na bigyan ng boses ang kung ano ang dating tahimik. Ang katahimikan ay maaaring maging isang espasyo ng pagninilay, ngunit maaari rin itong maging isang kulungan. Madalas kang makaranas ng mga sitwasyon kung saan hindi dumadaloy ang mga salita, at maaari itong magparalisa sa iyo. Mahalagang kilalanin na ang kahirapan sa pagpapahayag ay hindi tanda ng kahinaan, kundi tugon sa mga nakaraang karanasan na humulma sa iyong paraan ng pakikipagkomunikasyon.
Maaaring naranasan mo ang mga sitwasyon kung saan ang iyong damdamin ay hindi pinapansin o pinagtatawanan. Ang mga karanasang ito ay lumilikha ng isang layer ng proteksyon na, bagaman nauunawaan, maaaring pumigil sa iyo na tunay na makapag-ugnay sa iba. Kapag hindi ka makapagbukas, maaaring maramdaman mong nawawala ang mahahalagang pagkakataon upang makipag-ugnay sa mga tao sa iyong paligid. Nabubuo ang isang relasyon sa batayan ng komunikasyon, at ang kawalan nito ay maaaring magresulta sa mga hindi pagkakaunawaan at paglayo. Kung nasa isang relasyon ka kung saan hindi mo mailabas ang iyong emosyon, maaaring ito ay magdulot ng isang siklo ng frustration at kalungkutan. Ang kawalan ng pag-uusap ay hindi lamang pumipinsala sa kalidad ng relasyon, kundi pati na rin magpapaisip sa iyo ng iyong sariling halaga. Maaari kang magsimulang magtanong kung ang iyong damdamin ba ay may halaga o kung ikaw ay nag-exaggerate lamang. Ang pagdududang ito ay isang patibong na kailangang matanggal. Subukan mong obserbahan kung ano ang nangyayari kapag hindi mo kayang mag-ugnay. Ano ang lumilitaw sa iyong isipan? Takot? Anxiety? Ang mga reaksyong ito ay malinaw na mga senyales na kailangan mong harapin ang iyong mga emosyon. Ang kawalan ng katiyakan na lumalabas ay maaaring makapanghina, ngunit mahalagang tandaan na mayroon kang karapatan na ipahayag kung ano ang iyong nararamdaman. Hindi mo kailangang maramdaman na kailangan mong magkaroon ng lahat ng mga sagot na handa na. Minsan, ang simpleng kahandaang ibahagi ang iyong mga alinlangan ay maaaring magbukas ng mga pintuan para sa mas malalim at makabuluhang mga pag-uusap. Ang komunikasyon ay hindi lamang sa mga salita. Mga kilos, mga tingin, at kahit na ang iyong presensya ay maaaring magpadala ng malalakas na mensahe. Sa pag-alam nito, maaari mong simulan ang paggalugad ng mga alternatibong paraan upang ipahayag ang kung ano ang iyong nararamdaman. Ang pagsusulat tungkol sa iyong mga damdamin, halimbawa, ay maaaring isang paraan upang ayusin ang mga ito bago ibahagi sa iba. Ang gawaing ito ay hindi lamang makatutulong upang mas maunawaan ang iyong mga emosyon, ngunit nagbibigay din ng kalinawan kapag dumating na ang oras para magbukas. Kung nakikita mo ang sarili mo sa mahirap na kalagayan ng pagpapahayag ng iyong mga damdamin, tandaan na hindi ka nag-iisa. Maraming tao ang humaharap sa parehong hamon. Ang pagbahagi ng pakikibaka na ito ay maaaring maging isang makapangyarihang unang hakbang. Ang pakikipag-usap sa mga kaibigan o paghahanap ng suporta mula sa mga grupo ay maaaring magbigay ng bagong mga pananaw at lakas ng loob. Sa pagkonekta sa iba na nakakaunawa sa iyong kalagayan, maaari mong matuklasan na ang iyong mga karanasan ay hindi unike at maaaring magdala ito ng kaginhawahan. Gayunpaman, mahalaga rin na suriin mo ang mga relasyon sa iyong buhay.
May mga tao bang tunay na sumusuporta sa iyo, at may mga tao bang hindi pa handa na makinig? Ang pagsusuri kung sino ang mga tao sa paligid mo, at kung paano ang mga relasyon na iyon ay nakakaapekto sa iyong kakayahan na magkomunikar ay maaaring maging nakakaliwanag. Kung napapansin mo na ang ilang mga tao ay nagpaparamdam sa iyo na maliit o hindi pinahahalagahan, marahil oras na upang muling suriin ang mga ugnayang iyon. Karapat-dapat kang mapalibutan ng mga tao na nirerespeto at hinihikayat ang iyong boses. Kapag naliwanagan ka sa iyong kakayahang makipagkomunika, nagsisimula kang lumikha ng bagong pattern sa iyong buhay. Mula sa sandaling magdesisyon ka na ang iyong mga emosyon ay karapat-dapat marinig, binubuksan mo ang posibilidad ng mas totoo at tapat na pamumuhay. Hindi ito nangangahulugang madali, maaaring may mga sandali ng kahinaan at hindi komportable, ngunit ang mga sandaling iyon ay mahalaga para sa paglago. Tandaan na ang pagbabago ay nagsisimula sa iyo. Kapag nilagpasan mong magsimulang maging tapat sa iyong sarili at sa iba, lumikha ka ng espasyo para sa totoong koneksyon. Ang paglalakbay na ito ay maaaring mangailangan ng tapang, ngunit bawat hakbang na ginagawa mo patungo sa pagiging totoo ay isang hakbang patungo sa mas kasiyasyang buhay. Ang iyong nararamdaman ay hindi lamang mahalaga, ito ay mahalaga para sa iyong emosyonal na kalusugan at sa kalidad ng iyong mga relasyon. Napakahalaga rin na magpraktis ka ng aktibong pakikinig. Minsan, ang mga tao sa paligid mo ay maaaring nakikipaglaban din sa kanilang sariling mga katahimikan. Sa pagiging mas kamalayan sa kung ano ang sinusubukang iparating ng iba, maaari kang makatulong na lumikha ng ligtas na kapaligiran kung saan komportable ang lahat na magbukas. Ang siklong ito ng pagpapahayag at pakikinig ay maaaring baguhin ang mga dinamika ng iyong mga relasyon, na nagpo-promote ng espasyo kung saan malayang dumadaloy ang mga salita. Habang ika'y sumusulong, kilalanin na bawat maliit na hakbang ay mahalaga. Mula sa pagbabahagi ng isang saloobin na karaniwang itatago mo, hanggang sa pagiging mas bukas tungkol sa iyong mga emosyon, bawat akto ng tunay na komunikasyon ay isang tagumpay. Hinahayaan mo ang iyong sarili na makita at marinig, at iyon ay isang akto ng tapang. Kapag ang ito'y naging isang ugali, hindi ka lamang magiging mas kumpiyansa sa iyong kakayahang ipahayag ang sarili, ngunit magpapalakas din ng inspirasyon sa iba na gawin ang pareho. Karapat-dapat kang manirahan sa isang kapaligiran kung saan ang iyong mga damdamin ay iginagalang at kung saan ang komunikasyon ay isang dalawang daang kalsada. Ang katotohanan na iyong itinatago ay maaaring magdala ng pagbabago at pagbabagong buhay hindi lamang para sa iyo, kundi pati na rin sa mga tao sa iyong paligid. Ang katahimikan ay hindi kailangang maging isang pabigat, maaari itong maging isang imbitasyon sa pagninilay at pagkilos. Ngayon, higit pa kailanman, ito ang oras upang bigyan ng boses ang mga bagay na tahimik. Mahalagang maunawaan na ang komunikasyon ay hindi lamang tungkol sa sinasabi mo, kundi pati na rin sa kung paano mo nararamdaman patungkol sa mga bagay na hindi nasasabi. Kapag iyong napapansin na ikaw ay nag-aalinlangan, mahalaga ang pagsiyasat kung ano ang nasa likod ng pag-aalinlangan na iyon.
Maaaring may mga nakaugat na takot na pumipigil sa iyo na magbukas. Ang mga takot na ito ay madalas na naugnay sa mga nakaraang karanasan, kung saan ang iyong boses ay hindi narinig o pinahalagahan. Ang kawalan ng katiyakan sa pagpapahayag ng sarili ay maaaring lumikha ng isang mabisyo na siklo. Pakiramdam mo ay hindi ka makapagsalita, kaya mas lalo kang umatras, at ito ay nagdudulot ng pag-ipon ng mga emosyong hindi nasasabi na nagdadagdag lamang sa iyong pagkabigo. Mahalagang masira ang siklo na ito. Ang unang hakbang ay kilalanin ang iyong sariling tinig at maunawaan na ito ay mahalaga. Ang nararamdaman mo ay nararapat ibahagi, at ang iyong pag-unawa sa mga nangyayari sa paligid mo ay totoo. Kapag nagsimula kang magbukas, maaari kang makaranas ng pagtutol. Ang mga tao sa paligid mo ay maaaring hindi sanay na makita kang nagpapahayag. Maaaring magdulot ito ng mga sandali ng kakulangan sa ginhawa para sa iyo at para din sa kanila. Gayunpaman, ang pagtutol na ito ay hindi dapat maging dahilan para mawalan ng pag-asa. Ito ay isang senyas na binabasag mo ang mga nakasanayan at lumilikha ng mga bagong dinamika sa relasyon. Ang pagbabago ay maaaring maging hamon, ngunit ito rin ay isang pagkakataon upang mapalakas ang iyong mga koneksyon. Isang paraan upang padaliin ang transisyong ito ay ang pagsasanay ng komunikasyon sa maliliit na hakbang. Magsimula sa pagbabahagi ng mga damdamin sa mga ligtas na kapaligiran kung saan nararamdaman mong ikaw ay tinatanggap. Maaaring makipag-usap ka sa isang kaibigan na pinagkakatiwalaan mo o sa isang grupo na pinahahalagahan ang bukas na dialogo. Ang mga interaksyong ito ay maaaring magpalakas ng iyong kumpiyansa at matulungan kang makahanap ng mga salita upang ipahayag ang iyong nararamdaman. Bukod dito, isaalang-alang ang kahalagahan ng empasya. Kapag ikaw ay nagbubukas, dapat ka ring handang makinig sa iba. Ang aktibong pakikinig ay isang mahalagang bahagi ng komunikasyon. Sa pakikinig ng mabuti sa sinasabi ng iba, mas mauunawaan mo ang iyong sariling emosyon at makakalikha ng isang espasyo kung saan komportable ang lahat na magbahagi. Karaniwang nakakaramdam ng takot na maaaring maling maintindihan o na ang iyong mga emosyon ay hindi tatanggapin ng mabuti. Gayunpaman, ang pagbubukas ng sarili ay maaaring magdulot ng domino effect. Kapag pinapayagan mong maging vulnerable ka, hinihikayat nito ang iba na gawin din ang parehong bagay. Ang palitang ito ay lumilikha ng isang kapaligiran ng tiwala at kaligtasan, kung saan ang komunikasyon ay mas natural na dumadaloy. Kung natatanto mo na nasa isang lugar ka na hindi pinahahalagahan ang iyong mga emosyon, marahil panahon na upang muling suriin ang mga relasyong iyon. Isaalang-alang kung talagang iginagalang ng mga taong ito ang iyong kakayahang makipag-ugnayan. Ang mga malusog na relasyon ay itinataguyod ng mutual na respeto at pangunawa. Kapag napansin mo na nasa isang kapaligiran ka na hindi pinahahalagahan ang iyong mga emosyon, maaaring senyales ito na panahon na upang humanap ng mas makabuluhang koneksyon. Ang pagtataguyod ng sarili ay isang makapangyarihang gawain.
Sa paggiit ng iyong karapatan na magpahayag, sinisimulan mong buwagin ang mga hadlang na nagpapanatili sa iyong katahimikan. Kasama na rito ang pagtitiyak na ang iyong mga nararamdaman ay may kaugnayan, anuman ang reaksyon ng iba. Sa pagtitiwala sa sarili, sinisimulan mong lumikha ng bagong pamantayan kung saan ang iyong boses ay naririnig at pinahahalagahan. Minsan, ang pagkilos ng pagbubukas ay maaaring magsimula sa isang kaganapan o usapan na magpapaisip sa iyo. Maaaring ito ay isang pelikula, isang libro, o kahit na isang kaswal na usapan na magpapatanong sa iyong sariling mga emosyon. Gamitin ang mga sandaling ito bilang mga pagkakataon upang higit pang tuklasin kung ano ang nasa loob mo. Maaari silang magsilbing mga katalista para sa pagbabago. Ang pagsasanay ng sariling pagmumuni-muni ay isa pang mahalagang kasangkapan. Maglaan ng oras para mag-isip tungkol sa iyong mga emosyon. Itanong sa iyong sarili kung ano talaga ang iyong nararamdaman at bakit ka nakakaramdam ng ganito. Ang pagsasanay na ito ay maaaring makatulong sa iyo na matukoy ang mga pattern na humahadlang sa iyong pakikipag-usap. Habang nagkakaroon ka ng kaliwanagan tungkol sa iyong mga emosyon, magiging mas madali itong ipahayag. Mahalaga rin na kilalanin na ang komunikasyon ay isang kasanayang maaaring mapabuti. Huwag matakot na maghanap ng mga mapagkukunan na maaaring makatulong sa iyo na mas mahusay na magpahayag. Ang mga libro, workshop o therapy ay maaaring mag-alok ng mga bagong pananaw at mga teknika para mapabuti ang iyong kakayahan sa komunikasyon. Bukod dito, isaalang-alang ang epekto ng komunikasyon sa iyong emosyonal na kalusugan. Kapag nararamdaman mong malaya kang ipahayag ang iyong mga emosyon, maaari nitong mabawasan ang pagkabalisa at mapabuti ang iyong kalusugang pangkaisipan. Ang bukas na komunikasyon ay hindi lamang nagpapalakas ng iyong mga relasyon, kundi nagpapalago rin ng iyong pagsasarili at personal na paglago. Ang pagsasanay ng pasasalamat ay maaari ding maging kapaki-pakinabang. Sa pamamagitan ng pagpapasalamat para sa mga koneksyon na mayroon ka at sa mga taong nakikinig sa iyo, pinatitibay mo ang kahalagahan ng komunikasyon sa iyong buhay. Ito ay lumikha ng isang positibong siklo kung saan mas nararamdaman mong motibadong magbukas at kumonekta sa iba. Sa wakas, tandaan na ang paglalakbay patungo sa pagpapahayag ay tuloy-tuloy. Bawat hakbang na gagawin mo patungo sa mas bukas at tapat na komunikasyon ay isang hakbang patungo sa mas malusog at tunay na mga relasyon. Ang pagbabago ay hindi nangyayari magdamag, ngunit sa bawat pag-uusap, sa bawat kilos, ikaw ay papalapit sa isang buhay kung saan ang iyong mga emosyon ay iginagalang at pinahahalagahan. Ang daan ay maaaring maging mahirap, ngunit hindi ka nag-iisa. Maraming tao ang nakakaranas ng mga katulad na hamon at, sa pamamagitan ng pagbabahagi ng iyong mga karanasan, maaari kang makahanap ng suporta at pag-unawa. Ang katahimikan ay maaaring isang espasyo para sa pagninilay, ngunit dapat din itong maging isang paanyaya sa pagkilos. Ngayon ang panahon upang bigyan ng tinig ang kung ano ang nasa katahimikan.
Naisip mo na ba kung paano ang komunikasyon ay hindi lamang limitado sa sinasabi natin, kundi pati na rin sa hindi natin sinasabi? Madalas, ang nasa likod ng katahimikan ay maaaring mas makapangyarihan kaysa sa anumang salitang binigkas. Ang kawalan ng ekspresyon na ito ay maaaring maging isang pabigat na iyong dinadala, at mahalaga na maintindihan na ang bigat na ito ay lehitimo. Ito ay isang tawag upang simulan mong tuklasin ang mga hindi nailalahad na damdamin. Ang unang hakbang ay ang pagkilala na ang iyong mga emosyon ay may halaga. Ang pagkilalang ito ay unang hakbang upang mabasag ang siklo ng katahimikan. Maaaring matukso kang maliitin ang nararamdaman mo, ngunit mahalagang tandaan na ang iyong mga karanasan ay may kabuluhan. Ang bawat emosyong sumisibol ay may dahilan, at ang pagsiyasat sa mga ito ay maaaring maging daan para sa paggaling. Kapag pinayagan mong madama ang iyong nararamdaman, binubuksan mo rin ang pinto para mas maunawaan kung ano ang nangyayari sa iyong paligid. Madalas, ang mga damdaming iniingatan mo ay konektado sa mga interaksyon na hindi naging maganda o sa mga sitwasyon na nag-iwan ng bakas. Ang pagkaunawang ito ay maaaring magbigay daan sa isang bagong pananaw sa kung paano ka nakikipagkomunika at nakikipag-ugnayan sa iba. Ang komunikasyon ay dapat maging isang patuloy na proseso. Kapag ikaw ay nagbukas upang ipahayag ang iyong nararamdaman, binibigyan mo rin ang iba ng pagkakataon na gawin ang ganoon. Ito ay lumilikha ng isang kapaligiran kung saan ang kahinaan ay pinahahalagahan at ang mga tao ay nararamdamang ligtas upang ibahagi ang sariling karanasan. Ang palitang ito ay mahalaga para sa isang malusog at balanseng relasyon. Isipin ang mga pagkakataon na nag-atubili kang sabihin ang isang mahalagang bagay. Ano ang nakataya sa sitwasyong iyon? Kadalasan, ang takot sa paghatol o pagtanggi ay maaaring maging paralisado. Mahalaga na harapin mo ang mga takot na ito. Tandaan, maaaring bahagi ng proseso ang pagtanggi, ngunit hindi nito binabawasan ang halaga ng nais mong iparating. May karapatan kang mapakinggan. Bukod dito, mahalaga ang pagsasanay ng pagpapatibay sa sarili. Kapag ikaw ay nagtuturing at ipinapahayag ang iyong damdamin, pinapalakas mo ang iyong sariling tinig. Ito ay maaaring gawin sa pamamagitan ng maliliit na kilos, tulad ng pagpapahayag ng iyong opinyon sa isang usapan o pagbabahagi ng isang damdamin sa isang taong pinagtitiwalaan mo. Bawat hakbang ay mahalaga at tumutulong na buuin ang iyong kumpiyansa. Mahalaga rin ang pagsasanay ng aktibong pakikinig. Sa pakikinig ng mabuti sa iba, hindi mo lamang pinapalakas ang iyong mga koneksyon, ngunit nagiging mas mulat ka rin sa iyong sariling damdamin. Ang ganitong siklo ng pagbibigay at pagtanggap ay maaaring magpabago sa mga mababaw na relasyon at maging malalalim na ugnayan. Maaari kang magsimula na lumikha ng isang kapaligiran kung saan natural na dumadaloy ang komunikasyon. Ito ay nangangailangan ng pasensya at pangakong makipag-usap ng bukas. Paminsan-minsan, ang pinakamahirap na usapan ay ang pinakabukas palad.
Huwag matakot na buksan ang mga sensitibong paksa. Ang pag-uusap tungkol sa kung ano talaga ang mahalaga ay maaaring magbago ng daloy ng anumang relasyon. Tandaan, ang komunikasyon ay isang kasanayang pinagyayaman sa paglipas ng panahon at sa pamamagitan ng pagsasanay. Huwag mabigo kung hindi mo agad maipapahayag ng perpekto ang iyong sarili. Ito ay isang proseso. Sa bawat pagsubok, mas lalapit ka sa isang tunay at makahulugang komunikasyon. Sa huli, tandaan na ang pagbabago ay hindi kailangang maging dramatiko para maging makabuluhan. Minsan, ang mga maliliit na kilos, tulad ng pagpapahayag ng pasasalamat o pagtatanong ng matapat na tanong, ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago. Ang mga ganitong interaksyon ay bumubuo ng isang kapaligiran ng tiwala at respeto. Ngayon na ang oras para kumilos. Kilalanin kung ano ang nasa loob mo at simulan itong ipahayag. Ang komunikasyon ay isang tulay na nag-ugnay sa iyo at sa iba, at mahalaga na gamitin mo ito ng madalas. Karapat-dapat kang mapakinggan at respetuhin. Huwag hayaan na katahimikan ang maging tanging opsyon mo. Bago ka umalis, gawin mo muna ang dalawang bagay ngayon, huminga ng malalim at itago ang bagay na nakaantig sa puso mo ngayon. At, kung makatuwiran, ibahagi ang kwentong ito sa isang tao na nangangailangan ding marinig ito.